Ito ang Alaminos to San Pablo Bypass Road na matatagpuan natin mismo dito sa bayan ng Alaminos, katabi laang nitong uh, S L E X T R four. Ito ay bago sumapit ng bayan ng Alaminos at uh, uh, kailangan mong kumanan dito sa may barangay San Juan, uh, Alaminos, Laguna. Dire-diretso na yan ng San Pablo, Laguna. Pero sa ngayon ay hindi pa ito uh, madadaanan ng diretsuhan gawa ng meron diyang mga uh, madadaanan na maputik at uh, may mga right of way issue pa. At uh, yan ang ating topic ngayon sa araw na ito. Gawa ng uh, may bagyo kasi kaya hindi tayo makapag-vlog, kaya uh, pag-usapan na lang natin itong uh, uh, mga bagay-bagay dito sa Alaminos to San Pablo Bypass Road. Gawa ng kung hindi nyo pa napapanood yung huling vlog natin ay puntahan nyo po sa lista diyan sa ating uh, mga video para mapanood yung buong detalye. Uh, ngayon naman, kaya lang naman natin ito iba-vlog eh, para pag-usapan uh, natin o pagkwentuhan natin yung uh, update dito at uh, kung ano ang meron na at mga posible pang mangyari dito sa Alaminos to San Pablo Bypass Road, kung ito baga ay uh, pwede na natin daanan o mapapakinabangan na natin ng diretsuhan. Kaya panoorin nyo mga boss ang video ito para makuha nyo po yung buong detalye na pagkukwentuhan natin. At uh, para makapag-desisyon kayo kung uh, pwede nyo na bang o kung makakadaan na ba kayo dito kung sakaling uh, gugustuhin nyo pagka kayo ay pupunta ng Quezon Province. So panoorin nyo mga boss ang video ito. Yes, good day mga boss. Dahil maulan ngayon, may dadaong bagyo sa atin dito sa Batangas. Kaya ngayon eh, wala muna tayong vlog diyan sa S L E X T R four. Alam nyo naman, eh, makulimlim nga sa labas. Ay wari ko bagay maya may bubuhos na ang uh, malakas na ulan. Makikita nyo sa likod natin, nasadya namang uh, diklim. So ayan, uh, para hindi naman maputol lang, mawala ang momentum ng panonood nyo sa ating mga vlog, ay ako na andito uli sa inyong harapan kahit na uh, wala tayong upload tungkol diyan sa S L E X T R four at uh, diyan sa may Alaminos to San Pablo Bypass Road. Siya nga pala, kung bago ka pala sa channel ito, huwag kalimutan mag-subscribe ha, at pindutin yung bell button dyan sa baba para ma-notify kapag ka tayo ay merong bagong video. Gawa ng um, pagka kasi hindi ka nakasubscribe, ay di siyempre eh, pagka ako'y nag-upload, hindi mo siya, hindi ka ma-update. So ayan. I-summarize lang natin yung ating mga huling upload. Yan, kwentuhan na lang tayo muna para naman makita nyo ako sa harapan nyo na nagsasalita eh. Lagi na lang ang voice over o kaya na may laging nakatago sa camera eh. Hindi rin naman ako sanay na hindi nakikita sa camera. Paano yung, paano, mapa, paano ako mapapamilyar sa inyong mata kung lagi ako nasa likod ng camera, di ba? So yan. Ah, pag-usapan natin itong uh, dito sa may Alaminos to San Pablo Bypass Road. Diyan kasi sa may Alaminos to San Pablo Bypass Road. Kita nyo naman doon sa unang uh, vlog natin, mula diyan sa may Barangay San Juan, tapos i papunta ng uh, Palma. Pagpasok mo doon ay may karatula nakalagay na uh, hindi pinapahintulutan ang mga sasakyang malalaki na dumaan doon gawa ng yung pong tulay, yung dalawang tulay doon ay may diferensya. Ang nadadaan lang doon sa tulay ay yung uh, magkabilang gilid na lang gawa ng bawal nga ang mga mabibigat na sasakyan, baka bumagsak yung tulay. So under repair yung tulay doon. Yung tulay na binuwisan natin. Ah, yung tulay na yon. Tapos, ah, bago ka pala sumapit doon sa unang tulay, meron ka makikitang kar- yung karsada ay tinibag yung semento gawa ng nire-repair din. So sunod-sunod na. Tapos sa may unahan, sa may Palma ay meron din, ay yung isang tulay doon ay halos ay lulundo na, halos babagsak na. So nadadaanan pa rin naman siya, kaya lang ay sa magkabilang gilid lang. Tapos, uh, pag dumiretso ka, tutumbukin mo naman yung isang, uh, yung ano, uh, Alaminos to Lipa Bypass Road. Tutumbukin mo yon, tapos tatawid ka. Pagtawid mo doon, may daan naman doon. Kaya lang, yun dapat yung ano eh, bypass road. Kaya lang yung right of way na yon ay hindi pa siya na uh, natitibag. Uh, may issue pa rin siya sa right of way. Tapos, pag diniretso naman, mula doon naman sa may <clears throat> sa may San Miguel, dire-diretso ka ng uh, Santa Veronica yata yon. Meron ka namang madadaanan doon na isang right of way din na putiking-putikin na hindi pa siya sementado. So isa yon sa issue. Tapos pag dumiretso ka naman doon sa may San Miguel, may tulay doon ay putol. Right of way issue pa rin. Medyo mahaba-haba yon. Parang nasa mga, hindi ako nagkakamali, five hundred meters yung haba ng uh, right of way na hindi pa matibag ng uh, bypass road o ng D P W H. Shout out naman sa D P W H. Mahiya naman kayo. Hindi naman lahat. Meron lang mga ilan-ilan na, pero sa ngayon, hindi na natin ano eh.
Wala, sira ang ano, tiwala natin sa D P W H, kaya kakalungkot na nangyayari sa atin ito. Itong uh, problema na to na korupsyon sa ating gobyerno. Kaya kakaawa tayo mga maliliit na ano, manggagawa. Uh, kinukunan tayo ng buwis tapos inapupunta lang sa uh, bulsa ng iilan. So ayan, bago pa tayo dito uminit ang usapan, ay diretso tayo mula dito sa may tulay ng Alaminos to San Pablo Bypass Road. Meron, meron naman kayo madadaanan na isang uh, bagong gawang tulay. Tapos na yon. Tinatambakan pa para mabuhusan na din ng semento. Tapos diretso tayo dun sa may una-una. Ang direksyon nga pala natin ay pabigol ha. Ang uh, pagka diniretso natin yan, meron tayong madadaanan na isang tulay. Tapos na rin buhusan yon. At uh, tinatambakan na rin ng ano, ng uh, lupa para mabuhusan na rin ng semento yung magkabilang gilid ng tulay. Tapos pagkatapos noon, dire-diretso na uh, sementado na lahat yon hanggang sa may San Vicente. Maliban lang doon sa may tulay. Meron doon, ay tulay. Doon sa may release, may release doon na putol ang karsada. Ewan kung ba't yun ay hindi pa itinuloy, mga kadisgrasya yun eh. So yan. Tapos eh, hanggang doon sa may San Vicente, ay uh, makikita nyo naman na tapos na din doon sa dulo na yon. Okay na yan. So yan yung ating uh, uh, summarize sa ating uh, huling upload. Kung napanood nyo yon, ay di pwedeng hindi nyo na nga mapanood itong video ito. Pero kung hindi nyo pa napanood yon, ay di pwede nyo na rin panoorin itong video ito. Dahil wala nga tayong upload. Sorry naman. Eh, wala, eh, ganun talaga eh. Pagka minsan eh, tayo ay nasisiro, minsan naman eh tuloy-tuloy ang ating upload. Pasensya na kayo. Basta't ang mahalaga mga boss, eh, tayo naman ay tuloy-tuloy pa rin sa pagbablog. Hindi nga lang tayo makapag-vlog ngayon dahil masama ang panahon. May bagyo, si, Bang, si Bagyong Ompong. So kasalukuyan, itong oras na ito, anong oras na ba? Alas, alas siyete ng umaga. Si Ompong ay nasa parting uh, ano, Matnog. Matnog Sorsogon. Naglandfall yata kaninang uh, madaling araw si Ompong. So uh, ayon dun sa ano, um, sa ating uh, mapa sa, uh, sa Windy weather forecast ay mga alas diyes mararamdaman na natin dito sa Batangas. Oo, mga alas diyes. So ayan, kaya ako nasa trabaho ngayon ay Kakaunti ang pumasok ngayon, tapos i naghahanda din para sa pagdating ng pagdaan ng bagyo. At uh, may mga biyahe nga ako na na-cancel na. Kaya standby na lang para sa instruction dito sa planta. So ayan, ang inyong pong likod ay may trabaho. Kaya uh, sinisingit ko lang talaga yung pagbablog. Yun po ang totoo niyan. Uh, ginagalingan na lang natin. Hindi ko alam kung nagagalingan kaya at nagagawa ko pa yung pagbablog. Basta yun po yung aking uh, ginagawang paraan pagka tayo ay may bakanting oras. So ayan, mga boss, sana ay nagustuhan nyo itong ating kwentuhan na to. Maiksing kwentuhan. At uh, maraming salamat sa inyong panonood sa video ito, Luzon, Visayas, Mindanao. Narara- na nararating ng video ito at uh, yung mga narating, uh, yung, yung sa ano, mga nararating pa nitong video ito, video ito. Hirap ng live ano, nang nararating pa nitong video ito sa ibang bansa, mga O F Ws na kababayan natin dyan. Maraming salamat po sa inyong panonood at uh, comment naman kayo dyan sa baba kung uh, saan nakarating tong video ito, sa ibang bansa man o sa ibang panig ng Pilipinas. Paki-comment na lang po dyan sa baba at uh, subscribe na po kayo kung hindi nyo, hindi pa kayo nakasubscribe sa ating uh, uh, YouTube channel para ma-share ko din sa inyo o makuha nyo yung uh, mga detalye ng mga binablog natin dito sa ating YouTube channel, tulad na lang ng S L E X T R four at saka ng iba't iba pang mga pwede nating i-vlog dito sa Quezon Province.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Okay mga boss, at yan ang ating full summary dito sa Alaminos to San Pablo Bypass Road. So ibig sabihin ay hindi nyo pa po ito madadaanan dahil sa mga right of way issue at saka meron diyang mga maputik na daan, malalim, ay kung halimbawa at kotse ang dala nyo ay hindi kayo makakadaan. Sayang naman ang linis ng kotse nyo, baka masayad pa ang ilalim, ay nako, ay baka masira pa. Kaya naman mga boss, ay huwag nyo munang tatangkaing dumaan dito sa Alaminos to San Pablo Bypass Road. Gawa ng hindi pa siya madadaanan, masisira lang ang sasakyan nyo. Diyan muna kayo dumaan sa may uh, bayan ng Alaminos, mag-bypass road kayo, tapos pagdating sa dulo sa may San Miguel, ay kumaliwa kayo, makakalampas na kayo sa bayan ng Alaminos. So ayan mga boss, yan po ang ating update dito sa S L E X T R four Alaminos San Pablo Bypass Road. Maraming salamat po sa panonood ng video ito at kita-kita tayo sa susunod na video. Salamat po!